Buti pa ang empleyado, may day off. Bakit ang mga mami wala? Buti pa ang empleyado may thirteen month pay. Bakit ang mga housewife wala? Alam niyo ba, napakaswerte niyo. Kasi kahit paminsan-minsan meron kayong day off. Hindi kagaya naming mga housewife. Wala kaming day off. Araw-araw marami kaming ginagawa. Araw-araw naglilinis kami. Naglalaba kami. Nag-aalaga kami ng anak. Nag-aalaga kami ng asawa. Ay yung mga empleyado, minsan tinatamad pa kayong pumasok. Kami, alam nyo, hindi kami tinatamad kasi araw-araw ginagawa namin to. Kaya napakaswerte nyo, kayo sumasahod, kami hindi. Buti na lang, napakaswerte ko at meron akong maalagang asawa. Dahil kung wala, naku, hindi ko alam kung magagawa ko pa itong mga to. Kaya napakaswerte nyo mga empleyado kasi kayo may kinikita, kami wala. 'Di ba? Ang saklap. Kahit gusto namin magpahinga, hindi kami makapagpahinga. Kahit kami sakit eh, gagawa pa rin kami. 'Di ba?